Para sa ating headlines. Bagong gusaling sambahan sa lokal ng Bais City, Distrito ng Negros Oriental, itinalaga sa Panginoon Diyos kaninang umaga. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos at Musical Evangelical Mission sa distrito ng Queensland, Australia. Aktibong ipinagambita ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pagdami ng mga umaanib sa Iglesia sa distrito ng Southern Ontario nahayag sa pagbabautismo. At twenty-fifth anniversary ng lokal ng King Williamstown, distrito ng Southern Africa, ginunita sa isang tanging pagtitipon at Musical Evangelical Mission. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Sa sandaling ito, magbabalita si kapatid na Blessy Rimpillo mula sa distrito ng Negros Oriental. Ibabahagi niya sa atin ang pagtatalaga sa Panginoon Diyos ng bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bas- Bais City kaninang umaga.
Maraming salamat po, kapatid na Iminiel. Itinalaga na sa ating Panginoong Diyos sa araw na ito ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bais City dito sa Distrito Eklesiastiko ng Negros Oriental. Ang Bais City ay tinaguriang Sugar City ng Negros Oriental. Sa lugar na ito ay may mga pananim na sugarcane o tubo at mayroon ding sugarcane milling factory. Sa lugar na ito ay matatagpuan din ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bais.
Ang banal na pagtitipon ay pinangasiwaan ng kapatid na Arnel Canicosa, ministro ng Ebanghelyo. Itinuro niya batay sa Biblia ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maganda at maayos na gusaling sambahan at dulot nitong biyaya para sa mga hinirang sa bayan ng Diyos. Nakapanayam po namin ang kapatid na Eleazar Racuya, isa sa mga pangulong diakono sa lokal at pioneer member.
Nagpapasalamat po kami unang-una sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng pamamahala na kanyang uh, inilagay sa loob ng Iglesia ni Cristo sa pagkasangkapan po upang kami po ay magkaroon ng maganda at malaking gusaling sambahan.
Mula sa iba't ibang lokal na sakop ng distrito, nagsikap ang mga kapatid na dumalo sa ganitong mahalagang okasyon dahil alam nilang may biyayang espiritual na inilalaan ang ating Panginoong Diyos sa ganitong pagkakataon.
Na ngayon po ay naitalaga na ang bagong gusaling sambahan. Ito po ay kinikilala namin na sagot ng ating Panginoong Diyos sa amin pong mga panata na mapatayuan kami ng bagong gusaling sambahan para po maisagawa ang mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos ng nakapagbibigay ng kapurihan at kaluwalhatian sa Kanya.
Ayon sa mga kapatid sa lokal na ito, na ang bagong gusaling sambahan ay kanilang aalagaan, iingatan at pakamamahalin. Lalong higit, gagamiting sentro ng mga gawaing pagpapalaganap upang marami pang tao ang makaalam sa dalisay na ebanghelyo. Mula po rito sa Bais City, ako po si kapatid na Blessed Rempilio para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Blessy. Sa loob ng dalawampu't limang taon, pinuno ng Panginoong Diyos ng mga pagtatagumpay ang lokal ng King Williamstown, distrito ng Southern Africa. Nagsimula sa maliit na bilang ng mga kaanib, subalit dahil sa tulong ng Panginoong Diyos at sa pagkasangkapan sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia, lumago ang bilang ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa dakong ito. Ginunita ng mga kapatid ang milestone anniversary ng kanilang lokal sa isang tanging pagtitipon at pag-aanyaya sa Musical Evangelical Mission. Para sa iba pa mga detalye, tunghayan natin ang report ni kapatid na Montreville Boy.
Dumating po kami dito sa King Williamstown noong uh, nineteen eighty-one. Group worship service lang po kami dito. Doon kami sumasamba. Inuupahan namin library na uh, ang capacity ay eighty, eighty people lang sa isang uh, kanilang lugar daan. Hanggang nineteen ninety-one, sobra na kami sa eighty. At noon na nag-umpisa na maghingi kami ng kapilya. E, ang kapilyang ito po ay talagang matanda na ito, matagal na ito. Pag-aari po ito ng Anglican Church, Church of England. nineteen ninety-eight, nabili ito. Tapos inumpisan ang renovation nineteen ninety-nine. Kaya nung matatag na ito, na nagkaroon na kami ng kapilya ng two thousand, at tapos na-establish na kami na lokal, ano na, pinag-official na na lokal na ng King Williamstown, ay doon na rin lumago ang iglesia.
Makasaysayan ang araw na ito hindi lamang para sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa lokal ng King Williamstown, kundi para na rin sa mga kaanib sa buong kontinente ng Afrika. Sapagkat sa araw na ito ay ginugunita ang ikadalawamput limang anibersaryo ng pagkakatatag ng lokal na ito. Sa isinagawang tanging pagtitipon sa lokal ng King Williamstown, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagsapit ng milestone anniversary na ito. Sama-sama rin silang nagbalik tanaw sa mga tagumpay mula nang maitatag ang Distrito Eklesyastiko ng Southern Africa sampung taon na ang nakaraan.
Ten years ago, when our executive minister, Brother Eduardo Manalo, officiated the worship service here in King Williamstown for the pastoral visitation, the local congregation of King Williamstown was not that big. And after the pastoral visitation, it sparked the growth of the locale.
Sa pagsisimula po ng uh, distrito ng Southern Africa, iisa pa lamang po ang konkreto at magandang gusaling sambahan dito po sa King Williamstown. Pero sa kasalukuyan po ay napakarami na pong magaganda, konkreto at magagarang gusaling sambahan, hindi lang dito sa aming distrito, kundi maging sa Southeastern Africa. At bunga din po sa pagtugon ng mga kapatid sa gawaing paghahandog na itinuro po ng pamamahala, patuloy po na lumalaki, lumalawak ang gawain po sa aming distrito at maging sa kabuuan ng kontinente ng Afrika.
Kabilang sa mga tagumpay ng Iglesia sa panig na ito ng mundo ay ang pagkakaroon ng mga Afrikano na lubusong sa banal na ministeryo.
Words are, words are not enough, uh, Kuya, to explain what the church can do for someone. Because at that point in my life, I was looking for God, found God, and ang iglesia nagkaroon ng malaking impact sa akin. Baguhin ng pagkatao. This is where you know, I was baptized here. Dito po ako lumusong sa banal na ministeryo. I've been blessed to even be here.
You know, it's very touching when you see uh, one of the locals celebrating their anniversaries, because when you look at the beginning up until now, you can see the success of God, His power and His mighty through the works that He bestowed through the church administration.
Mula sa mga nauna hanggang sa bagong henerasyon ng mga kaanib sa iglesia, kinikilala nila at ipinagpapasalamat ang malaking pagmamahal sa kanila ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
We can't give any credit rather than God, and uh, to also bless us with the executive minister also that oversees the whole church.
Thanks, Brother Eduardo Manalo, to keep us and you, and you learn us. We learn very, very much now. Before we don't know, but now we know this is the true Church of God.
The church has grown so much and it's so beautiful to watch, to see our family members, our friends joining the church. It's just so heartwarming seeing everyone, like how the church has spread. It's, it's, it's very beautiful to watch.
Bahagi ng programa sa paggunita sa ikadalawamput limang anibersaryo ng lokal ng King Williamstown ay ang Musical Evangelical Mission.
Sa programa po natin ngayon, ang mga kapatid po nating Aprikano at ngayon ay magtatanghal upang awitin po ang mga I N C original music sa loob ng iglesia upang kanila pong purihin at magbigay pasalamat sa naging tulong at awa at gabay ng Panginoon sa lokal na ito. At the same time po ay pakilala naman ang Iglesia ni Cristo para naman po sa ating mga panauhin. Kasama na rin po diyan ang pagpapatibay natin sa mga kapatid na dadalo.
I'm so happy today because I invited my colleague to come and listen to the words. <laughs> I'm glad, po. Yes, I enjoyed it, po.
It's very important to know what God wants us to do. And the teachings of the of the Christ or the, the Church of Christ, I think they have worked very well, especially for my, my younger brother, my, my aunt. I, I think it has worked for them very well.
Sa pagpapatuloy ng mga gawain ng iglesia sa kontinente ng Afrika, ang ganitong mga okasyon ay karagdagang inspirasyon upang maitaguyod nila ang lalo pang pagbibigay ng kasiyahan sa Panginoon.
Ang mga kapatid po dito sa King Williamstown na unang lokal po dito sa kontinente ng Afrika ay kinakikitaan po ng kasiglahan ng kanilang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, kahayagan po ng katatagan po ng kanilang pananampalataya. Kaya ang mga kapatid po rito ay isa rin po sa mga nagiging inspirasyon ng iba pa po nating mga kapatid sa iglesia sa mga ginagawa po nating mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Sa araw pong ito ay naisagawa ang isang malaking kasaysayan. Ito po ngayon ang resulta ng malaking mga gawaing pinasimulan ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, kahayagan ng malaking gawa ng Diyos at ang kapangyarihan niya na nahayag sa dakong ito. Hindi lang po sa King Williamstown, kundi sa buong kontinente ng Afrika. Salamat po sa Panginoon Diyos. Salamat po sa aming tagapamahalang pangkalahatan na patuloy po at hindi nagsasawa na umalalay at tumulong, magturo, magpaalala po para po sa ating kaligtasan.
Abasalana nam naba abasalana bendinixelele ndathi ndinabo abantu ba.
Mula po rito sa King Williamstown, South Africa, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Masiglang ipinagimbita ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Calamian ang isang evangelical mission. Si Kapatid na Kim Chester Maas ang live na magbabalita. Kapatid na Kim.
Maraming salamat at magandang tanghali po, kapatid na Emmanuel. Ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo, ito ang naunawaan ng mga panauhin sa isina, sinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos dito sa Distrito Eklesiastiko ng Calamian. Ginanap ito sa sambahan ng Pandan Uno Extension. Sa pangunguna ni kapatid na Alan Pucamas, ministro ng Ebanghelyo, itinuro sa mga dumalo ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Atentibo namang nakinig ang mga panauhin.
Ang itinuro po sa panahon ng pamamahayag ng mga salita ng ating Panginoong Diyos ay upang ipaliwanag sa lahat ng mga tao na hindi po totoo na lahat ng paglilingkod at lahat ng iglesyang nakatatag ay pare-parehong tinatanggap ng ating Panginoong Diyos. Kailangan po magsuri ng tao na ang kailangan po niyang matutunan at matandaan ang tanging kaparaanan para magawa niya ang paglilingkod sa Panginoong Diyos ng may karapatan at may tiyak na kaligtasan ay ang pagpasok sa Iglesia ni Cristo. Ito po ang naintindihan ng lahat ng mga panauhin na dumalo po sa isinagawa po naming pamamahayag kanina. Salamat po sa Panginoong Diyos sapagkat itinulot niya po ang pagtatagumpay sa ginawa po naming pamamahayag.
Sinisikap po namin maanyayahan ang mga kalapit naming barangay, mga kaibigan, mga kamag-anak, para sila po ay maakay at makapasok din po sa loob ng iglesia.
Kami din po ay nagsagawa ng pamamahagi ng pasugo. Kahit maulan ay sinikap po namin na makapag-anyaya ng mga tao upang sa ganon sa araw po ng pamamahayag na ito ay maraming taong makapakinig ng mga salita ng Diyos at makaunawa sa pagtamo ng pangakong kaligtasan.
Sinabi na mga kapatid na lalo silang makikipagkaisa sa pamamahala ng Iglesia upang mas maraming tao ang makapagsuri at sumampalataya sa mga aral ng Panginoong Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Coron, Palawan, ako po si kapatid na Kim Chester Maas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Kim Chester. Sa distrito naman ng Rizal, ibabahagi ni kapatid na Mary Watanabe ang masigasig na pag-anyaya ng mga kapatid sa Evangelical Mission. Kapatid na Mary.
Maraming salamat at magandang tanghali po, kapatid na Emmanuel. Nagkaisa ang mga nasa samahan ng Christian Employees Association o S E A mula sa iba't ibang lokal upang makiisa sa isinagawang Evangelical Mission. Bagaman abala sa hanap buhay ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na anyayahan ang kanilang mga katrabaho na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Hindi lamang po kami nagiging abala sa paghahanap buhay, kami po ng aming mga kaopisina na kaanib din sa Iglesia ni Cristo, nagkakaroon kami ng pagkakataon para makapag-akay ng mga kasama kaopisina namin na hindi pa kaanib sa Iglesia. So yun, pagka nagpapaunlak sila, magkakaroon sila ng pagkakataon na makapakinig ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. At yung pagod namin sa maghapon, sa paghahanap buhay, sa pagtatrabaho, nababaliwala yun dahil nakakaganap kami ng aming tungkulin din sa ating Panginoong Diyos.
Ginanap ang nasabing aktibidad sa gusaling sambahan ng lokal ng Solid, Distrito Eklesiastiko ng Rizal. Pinangunahan ni kapatid na J C Villaceran, ministerial worker, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ipinagpapasalamat ng mga nasa samahan na mayroong ganitong mga gawain at pahayag pa nila na lalo pa nilang paiigtingin ang kanilang pakikipagkaisa sa pagpapalaganap ng pananampalataya upang higit na mabigyang kasiyahan ang Panginoong Diyos. Mula po rito sa lalawigan ng Rizal, ako po si kapatid na Mary Watanabe para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Mary.
Labis ang kasiyahan mga kapatid sa lokal ng Hinugasan, distrito ng Romblon, nang pagkalooban sila ng bagong gusaling sambahan na naroon maisasagawa nila ang mga pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Si kapatid na Heidi Mayuga para sa report na ito.
Napuno ng pagpupuri at pasasalamat sa ating Panginoong Diyos ang pagtitipon ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Romblon nang ihandog ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Hinugusan. Pinangasiwaan ng kapatid na Ramon Doguilsin, tagapangasiwa ng distrito, ang nasabing okasyon na dinaluhan hindi lamang ng mga kapatid mula sa lokal ng Hinugusan, kundi maging ng mga kapatid sa iba't ibang lokal sa distrito ng Romblon. Ang bagong gusaling sambahang ito ay kahayagan lamang ng patuloy na pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo sa distritong ito.
Dahil po sa patuloy na pagdami ng bilang ng mga kapatid dito sa lokal ng Hinugusan, distrito ng Romblon, ay hiniling po na maipagtayo kami ng gusaling sambahan. Kaya sa awa at tulong po ng Panginoon Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan po ng pamamahala sa Iglesia, ay ipinagkaloob po na maitayo ang bagong gusaling sambahan. Sa pangunguna po naming mga ministro, mga manggagawa, kasama ng mga may tungkulin, ang mga kapatid ay patuloy na masiglang itataguyod ang mga paglilingkod sa Panginoon Diyos, makikipagkaisa sa lahat ng mga gawaing inilulunsad ng pamamahala sa Iglesia. Aming mamahalin, ipagmamalasakit ang gusaling sambahan. Purihin ang Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat po.
Ipinagpapasalamat ng mga kapatid sa lokal ng Hinugusan sa ating Panginoong Diyos, sa Panginoong Jesus at sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo sa kanilang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang lokal na magkaroon ng maganda at maayos na gusaling sambahan na ito ay sa ikaluluwalhati ng ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Romblon, ako po si kapatid na Heidi Mayuga para sa Iglesia ni Cristo News Network.
For our news abroad, the first anniversary of the Ecclesiastical District of Queensland, Australia was commemorated in a special gathering. Brethren also actively participated in a musical evangelical mission. Sister Liberty Taruc reports.
The Iglesia Ni Cristo Church of Christ in the Ecclesiastical District of Queensland, Australia, recently held a successful musical evangelical mission. This event combined the power of preaching teachings from the Bible together with the uplifting experience of music, showcasing the talents of the brethren and sharing the faith with guests. The musical evangelical mission commenced with the preaching of the gospel, led by the district supervising minister, Brother Orlando Macayan. The lesson focused on the core biblical teachings and the Iglesia Ni Cristo Church of Christ's role in fulfilling God's will in these concluding days.
We are celebrating the first anniversary of the District of Queensland, Australia, and we are very grateful. We are very thankful to our Lord God and to the church administration for their guidance to us.
Following the sermon, the attendees were treated to a series of musical performances by talented members of the church. A highlight of the event was that all songs performed were I N C original music. These compositions, known for their spiritually uplifting lyrics and melodies, resonated deeply with both members and guests.
And we've also conducted distribution of Pasugo God's Message magazines and at the same time handing the invitations to all of our invited guests.
The event was a resounding success, evidenced by the good turnout of both church members and visitors. The event provided a welcoming and engaging environment for guests to learn more about the Iglesia Ni Cristo and experience the fellowship of the brethren. The positive feedback received underscores the effectiveness of combining music and gospel preaching as a means of outreach.
A lot of happy faces, a lot of happy people. It's very welcoming.
From Brisbane, Australia, I am Sister Liberty Taruc for the Iglesia Ni Cristo News Network.
As a result of the enthusiastic effort of the works of propagation of members of the Church of Christ in Southern Ontario District, more prospective members received the Holy Baptism. Sister Racy Macapinlac for more details.
Members of the Church of Christ in the Ecclesiastical District of Southern Ontario once again came together for a sacred occasion, the Holy Baptism, welcoming new members into the Iglesia Ni Cristo Church of Christ. Brother Leopoldo Ricardo, a minister of the gospel, led the preaching of God's words. In his message, he underscored the significance of baptism as a divine commandment and a vital step toward becoming a true member of the Church of Christ.
He also emphasized the spiritual responsibilities that come with this new life of faith. To commemorate this blessed occasion, a Welcome My Brethren program was held, where the newly baptized members were warmly received by the congregation.
It all felt like home. I felt like I was heard and I was understood. I felt like if I ever had a question, someone was always there to answer it.
The event served as a joyful experience of love and support, further strengthening the unity among the brethren. From Southern Ontario, Canada, I am Sister Racy Macapinlac, reporting for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Sa pagkakataon pong ito, malugod po namin kayong inimbitahan na panoorin ang programang Reconnect an Evangelical Mission mamaya pong seven thirty ng gabi. Mapapanood po ninyo ito sa mga sumusunod na media platforms sa I N C T V Analog, Digital and Cable Channels, sa I N C Radio nine five four kilohertz at sa online platform ng I N C Radio YouTube Channel at Iglesia ni Cristo Evangelical Mission YouTube Channel. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas.